Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, dalawa ng Agosto. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Ang Simula ng Aklat ni Ruth Nang ang Israel ay pinamumunuan ng mga hukom, nagkaroon ng tagutom sa buong bayan. Kaya't may isang lalaking taga Bethlehem Huda na sandali munang nanirahan sa Moab kasama ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki. Namatay si Elimelech at naiwan si Noemi. Ang dalawa nilang anak ay nakapangasawa ng mga Moabito, sina Orpa at Ruth. Pagkalipas ng mga sampung taon, namatay naman sina Mahalon at Kelyon. Kaya't si Noemi ay naiwang ulila sa asawa't mga anak. Nabalitaan ni Noemi na ang kanyang bayan ay pinagkaloba ng Diyos ng mabuting ani kaya't humanda sila ng kanyang mga manugang nang umalis sa Moab. Hinagkan ni Orpa ang kanyang bienan at tuluyang bumalik sa kanyang bayan ngunit nagpaiwan si Ruth. Sinabi ni Noemi kay Ruth, ang bilas mo'y nagbalik na sa kanyang bayan at sa kanyang mga Diyos. Umuwi ka na rin. Tumugon si Ruth. Huwag na ninyong hilinging iwan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang iyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang aking magiging Diyos. Iyan ang nangyari kaya mula sa Moab ay nagbalik si Noemi kasama si Ruth, ang manugang niyang Moabita. Nang dumating sila sa Bethlehem ay sinisimulan ng anihin ang sebada. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Kaluluwa ko, yung purihin ng Panginoong butihin Mapalad ang tao na ang kanyang Diyos na laging katulong ay ang Diyos ni Jacob, sa Diyos ng Panginoon umaasang dubos, sa Diyos na lumika niyong kalangitan, ng dupa't at dagat at lahat ng bagay. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Ang maasahang lagi Panginoon panig sa naaapi ang Diyos na hukom, may pagkaing handa sana nga gugutom. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Pinalaya niya ang mga nabihag, isinasauli, paningin ng bulag. Lahat ng inapi ay itinataas ang mga hinirang niya'y nililingap. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin isinasanggalang ang mga dayuhang sa lupain nila'y doon tumatahan. Tumutulong siya sa balot hulila. Masamang balangkas pinipigil niya. Walang hanggang hari ang Diyos na poon. Nabubuhay lagi ang Diyos mo, Sion. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Aleluya, Aleluya, Panginoon, ituro mo na yung landas ay sundin ko sa pagtahak sa totoo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nagtipon-tipon ang mga pariseyo nang mabalita nilang napatahimik ni Yesus ang mga saduseyo. At isa sa kanila Isang dalubasa sa kautusan ang nagtanong kay Yesus upang subukin ito. Guru, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Sumagot si Yesus, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,